Hi guys! Welcome back to my channel. So kahapon nga ay talagang trending na trending ang, tre- ang Trillion Peso March sa EDSA at mara sa marami pang panig ng Manila, at isa sa nanindigan at sumama sa rally sa EDSA, lalo na sa EDSA, ay si Dustin Yu. At nakaka-proud bilang isang fan, sabi ng mga DustBia or mga Dustin mm, fans na talagang nandoon si Dustin kahit may ginawa pa sila kagabi. Sabi nga ng mga uh, WILLCA Talk na nagparty pa daw kaya nung nakaraang gabi sina Dustin, Bianca, Mika, Ralph, na may rally pagka umaga. Talagang binash ng binash itong tatlo na to kasi pumunta pa sila sa EDSA para makiisa, para manindigan para sa bayan. Isa sila sa mga maraming artistang tumayo at nanindigan para ipaglaban ang korupsyon ngayon, lalo na sa mga politikong kurap. Naglakad, pero ano ang ginawa ng mga WILLCA Talks, mga fans ni Will Ashley, ni Bianca, pati si Bianca, binash nila. Kasi nga daw, nagparty pa si Bianca kasama si Dustin. Alam naman natin, pagkasama si Dustin, eh, ibabash na naman ang mga WILLCA Talk itong si Bianca. Kaya kahit ibang mga fandom ay nakipagtanggol or nagtanggol kina Dustin, Mika, Ralph, na kahit ganun, na may hangover pa, may work pa itong si Mika at si Dustin nung umaga. Pero pagkahapon, nagulat lang tayo, nandoon na sila sa EDSA, nakikibaka, nakikisama sa lahat ng mga taong na manindigan sa korupsyon. Sa, eh, si Will naman, nabash naman, kasi nga sa TikTok lang si Will na kumanta daw, na concert. So may iba-iba tayong mga panindigan. Nag, siguro si Will naman eh, may trabaho, pero nakita nga nila na si Will ay nasa bahay. Pero si Dustin, si Mika, si Ralph ay talagang pumunta talaga, sumulong sa init, sa ulan, para makiisa sa paninindigan at pinaglalaban ngayon ng Pilipino. Nandoon din siyempre si Vice Ganda, malalaking artista, Vice Ganda, Ann Curtis, Donny Pangilinan, Andrea Brillantes, Maris Racal, at marami pang iba, kapuso, kapamilya, mga dating Big star nandoon para ipaglaban ang karapatan at ang korupsyon. Sana naman huwag nyo nang i-bash itong si Dustin kasama niyang B F F niyang si David Licauco. So lang po guys ang ating update sa ngayon hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayo magkaka-stress.